So hello guys, for today's video ay may pa-challenge ako kay Daddy. So may punishment tayo guys. Pag siya ang mali, bubuhusan ko nitong pulbo. Pag ako naman, pag siya ang nakahula, ako yung bubuhusan niya ng pulbo. So ngayon guys, ang pa-challenge ko sa kanya ay magbigkas ako guys ng mga words, tapos huhulaan niya kung ano yung lumalabas sa bibig ko. Pero syempre guys, meron siyang takip dyan sa kanyang tainga. Pakita mo. Ayan. Para yung sasabihin ko hindi niya marinig. Syempre huhulaan niya yung ano yung sasabihin ko guys. At meron tayo itong music guys no, para hindi niya marinig kung ano sasabihin natin. So yung punishment guys is ito. Bubuhos natin sa mukha niya. So, okay?
Sige.
Ready ka na?
Go.
Sige. Hugas.
Ulit.
<laughs> Hugas.
Ungas.
Hugas! <laughs>
Ugas.
Ha?
Ugas.
Ha?
Ugas.
Anong hugas?
Di ba sabi mo ugas?
Hindi, mali. Hugas.
Ungas.
<laughs> Mali. Punishment ka. Pangalawa. Often. Often. Often.
Ulitin mo.
Often.
Otin.
Mali. Often.
Otin.
Hindi. Isa na lang. Often.
Office.
Often. Often.
Kala ko otin.
Lutin.
Oh my God!
Okay. Pangatlo. Pangatlo guys, pangatlo. Lilat. <laughs> Lilat.
Mabigat. Bigat. Bigat.
Hindi.
Bigat. Bigat.
Lilat. Lilat. Lilat.
Bigat.
Lilat. Lilat.
Bilat. Tama ako.
Hindi. Lilat.
Bilat.
Mali.
Paano mo malaman mali tama ka?
Mali ka nga. Lilat. Lilat. Sa'yo bigat. What? Okay, sunod. Last na, last na, last na. Last na. Utot. Utot. Utot.
Untog.
Mali.
Itlog.
Mali. Utot. Utot.
Botlong.
Mali!
Ulitin mo.
Utot.
Otong. Otong ha. Tama.
Mali! Mali!
Paano?
Utot!
Otong sabi mo eh.
Utot, sabi ko? Ayan o. Oh. Hugas, often, lilat, utot. Mali! Ah! Ayan guys, tingnan nyo. <laughs> Aray ko.